Kaya mo, may kami pa kami may bayaran sa kuya, mga may bayaran pa
Ano yan? Wow, ang dami ice cream. Dali. Yay!
Ini ang deliver ko ano?
Ano yan? Laman yan?
BO ko.
Ice cream yan?
6,289.
Kaya nga ni Mama,
Ah, sige na. Salamat.
Madami ng ice cream. Dali, tulungan mo si Auntie Baby. Ay, galing. Oh, ay, galing.
Oh, diyan mo na. Diyan mo na, Bi. Lagay na dyan sa upuan. Lagay na. Bulay ako lang.
Karibot.
Yan maliit. Lang tai ano ko. Baliktad.
Ano yan? Patingin.
Baliktad.
Wow!
Tapon. Hindi, tapon na yun. Wala may laman yun.
Bigyan mo na.
Bonbon. Yan, rainbow. Watermelon. Melon na. Ano to? Rainbow Pop Pop. Trabaho di kayo kung nakauna.
Yun na.
Ako pinatrabaho. Hinarap mo pala na ito.
Rekargador ng ice cream.
Ito pa, box pa.
Ang kargador ng ice cream.
Charan!
Oh, okay na. Yes. Okay? Yehey! Okay sa akin. Okay kay Mami. Okay. Mag-okay ka ganito, oh. Okay.